Si Coach Tim Cone ay kinuha si Norbert Torres para sa Barangay Ginebra San Miguel dahil sa kanyang karanasan at kakayahan bilang isang big man o center. Si Norbert Torres ay naglaro na sa P B A at nagpakita ng magandang performance. Partikular sa kanyang panahon sa Meralco Bolts, kung saan siya ay naging bahagi ng team na nagwagi ng kanilang unang P B A Championship noong twenty twenty-four Philippine Cup. Si Norbert Torres ay may kakayahang maglaro sa depensa at makatulong sa team na makaiwas sa kalaban. Siya ay may karanasan na sa P B A at nakapaglaro na sa mga mahahalagang laro. Kaya't makakatulong siya sa team sa mga kritikal na sitwasyon. Si Norbert Torres ay may kakayahang maglaro bilang center o power forward. Kaya't makakatulong siya sa team sa pagkuha ng rebounds at pag-score sa loob ng paint. Siya ay may taas na six feet six inches at nagagawang maglaro sa mga posisyong ito upang makatulong sa koponan. Nakakapagtala siya ng average na four point four points bawat laro sa kanyang karera sa P B A na may shooting percentage na forty-one point four percent sa field goal at thirty-one point seven percent sa three-point shot. Nakakapagtala siya ng average na two point seven rebounds bawat laro, na nagpapakita ng kanyang kakayahan sa depensa at pagkontrol ng bola. Nakapaglaro na siya sa iba't ibang koponan sa P B A, tulad ng Star Hotshots, Phoenix Fuel Masters, T N T Katropa, Rain or Shine Elasto Painters, at Meralco Bolts. Nakilahok siya sa mga kompetisyon tulad ng U A A P at P B A, at nagwagi ng mga parangal tulad ng P B A Champion noong twenty twenty-four Philippine Cup kasama ang Meralco Bolts. Sa kasalukuyan, si Norbert Torres ay sumali na sa Barangay Ginebra San Miguel matapos maging unrestricted free agent. Si Coach Tim Cone ay kilala sa kanyang estilong triangle offense at sa pagkuha ng mga player na may kakayahang maglaro sa iba't ibang posisyon. Sa pagkuha kay Norbert Torres, maaaring gusto ni Coach Tim Cone na palakasin ang depensa ng team at magkaroon ng mas maraming options sa pagkuha ng rebounds at scoring. At yan ang dahilan ng Barangay Ginebra at ni Coach Tim Cone sa pagkuha kay Norbert Torres para sa koponan. Ano ang masasabi nyo dito? Komento nyo lang ang inyong mga opinyon at pag-uusapan natin yan sa susunod na gagawin nating video. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.